Eh, ako ano, ganun pa rin yung nararamdaman ko.
Sige, ano mo lang dito. Direkta na tayo. Sabi na oh. Okay. Pikit lang madam ha. Okay. Pangalan mo, nanay?
Annalisa po.
Annalisa. Oh, ito sa kanya to ha. Mm. Mm. Wala. Okay. Duwending itim, dalawa. Yan, duwending itim. Oh, ito yung kulam. Mm. Sa Torarebo, Tenete Pararotas kung sino gumagambala kay pangalawa, Annalisa, mag-usap tayo sa spiritual Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakot sa impyerno, at sa Diyos sa Diyos, Kamara Eloy, sa Bata Eloy, Aba, Ela, Aom.
Annalisa po.
Puh! Aalisin mo na yan ha. Aalisin mo na. Kaibigan mo lang to? Ha? Kaibigan? Malapit dito? Ay, hindi mo kaibigan. Eh, bakit kulam kayo ng kulam? Pwede ko malaman pangalan? Hindi. Ha? Hindi. Ito yung matikas na mangkukulam. May hawak na ano to, bungo.
Ay, taga saan po siya?
Tama? Tama? Oh. Taga saan ka? Sabihin mo lang. Wa, matikas to. Talagang pumapatay to.
Binayaran po ba siya?
Binayaran po.
Binayaran ka? Magkano? Sige, sabihin mo, magkano? Magkano? Ayaw mo sabihin. Pero ba binayaran ka? Oh. Ay, hindi. Hindi, binayaran to. Dalawang libo.
Binayaran po siya.
Sige, sige. Baklasin mo dalawa.
Taga, taga saan po yung nagbayad ba? Eh,
Nagpaano?
nagbayad.
Oh, pero sinungaling to ha. Huwag kayong maniniwala sa mga mang mangkukulam at saka yung nagpagawa.
Sinungaling.
Kadalasan mo dyan, mga sinungaling. Sige, sige, baklas.
Bakit ano pong ano galit niya po?
Sige. Ingit galit. Ingit galit.
Inggit.
Hindi. Galit pa oh.
Taga saan yun?
Sige, baklas. Taga saan ka pala? Sabihin mo lang. Taga saan? Malayo?
Malayo.
Saang lugar? Sabihin mo lang. Saang lugar? Huwag mo akong inaano. Oh. Sige, baklasin mo.
Lalaki ako.
Ano?
Lalaki ako.
Oh, alam ko nga, lalaki ka. May hawak to ng ano, bungo. Tama!
Mm-hmm.
Ano pong gusto niyang gawin?
Hmm, kita nyo? Hmm.
Ano po?
Ano, pahirapan mo siya o papatayin?
Napahirapan naman ako.
Papahirapan lang daw. Yun ang sabi ng nagbayad.
Mm.
Hmm.
Taga saan yung nagbayad?
Taga saan lang daw. Sige, kung di mo sabihin pangalan.
Malapit lang sa kanila.
Ha?
Malapit lang sa kanila.
Malapit.
Ba-
O, babae, lalaki?
Babae.
Babae.
Mata anong edad?
Sige, baklas.
Matanda
Mga anong edad?
Forty pataas.
Taga saan, ano, anong pangalan niya?
forty pataas. Hmm.
Hindi ko siya kilala.
Totoo yun.
Di kilala.
Pero sinungaling siya, ha? Huwag kayong maniniwala ng ano.
Mm. Bayad sa kanila.
Yung sinabi niya, totoo, hindi, hindi sila magkakilala. Kumbaga, naghanap yung babae ng mangkukulam. Ngayon, merong inireto, yung kaibigan niya, ito yun na kilala.
Hmm. Hindi niya kilala.
Babae po ba yung nagbayad?
Hmm. Ah, babae nga.
Hmm, babae.
Babae, ito lalaki. Sige, sige, baklas, baklas. Hindi aamin to. Talagang pumapatay ito.
Ano po lalaki?
Kumbaga, wala siyang pakialam sa bayad ng ano doon.
Ano pong nilagay?
Ano nilagay mo? Ano nilagay mo?
Lamang loob ng karne.
Eh, sabi na nga eh.
Kaya po, nagsuka po ako nung kay isang araw po.
May lalabas siya ng ano eh.
Apo, nilabas na sa bunganga ko.
Mm-mm.
Ang sabi nga namin, may lamang loob eh.
Bago po ito ah. Hindi, hindi ito yung dati.
May lamang loob eh.
Bago to. Tsaka itong bago itong mangkukulam na to.
Kasi po sa bunga, nagsuka po ako, apo.
Sige, baklas. Sige, sige, baklas, baklas.
Hindi ko totoo yung sinuka ko.
Sige, baklas. Ganito na lang. Ah, hindi aamin talaga to. Matikas to eh.
Opo, nagsuka po ako ng una, nung huli po, ayan po, sinuka po.
Okay.
Nung huli.
Sige, yung ibabalik ko sa'yo ha. Yung nilagay mo ha. Ha?
Laman loob na po.
Ha? Babalik ko ha.
Oo pa nga.
Pasensyahan tayo. Hindi po amin to. Ano ko na lang.
Yung sa gumawa, anong gagawin?
Para hindi na kayo. Hindi, doon sa gumawa para sila. Kung ano yung, kasi halos magka-combine sila eh. Ngayon kung ano.
Pagkain, huwag siyang tatanggap ng pagkain.
Hmm, sinabihan ka na.
Ano, hindi maibigay sa ano ko.
Sige na. Sige na, sige na. Tanggalin mo lahat. O, pinalalahanan ka, ha? Ayos ka lang, mangkukulam ka, ah.
Ano po yung pag ibabalik ko ako?
Papatayin na natin.
Natatakot na po ako.
Hindi, huwag kayo gano'n, madam.
Doon mo na kasi Mm.
Walang imposible sa Diyos. Paano yan? Ha? Pasensya tayo, ha? Kilala mo ko hindi? O, oh, hindi niya ako kilala.
Labo nga lang.
O, magpapakilala ko sa'yo. Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga tao sa San Antonio, Zambales, ha? Pasensyahan tayo. Total, matanda ka na rin lang. Eh, talagang titirahin kita. Kakanain kita, ha? Ha?
Saan na pa yan?
Pang hindi, hindi dito.
Kabilang bayan daw ito.
Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, humingi ako ng basbas sa'yo upang patayin ko gumagambala kay Madam San Ipratrice Akmek. Adal!
In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name.
Pangalan nito.
Eh, Chris.
Anang, ay, Quintin, ay, Christine po.
Yung tunay, Christine.
Opo.
Christine.
Sa ngalan ni Jesus, Christine, balik sa katawan mo. Ate. Pati yung umano sa'yo, inano ko na. Ah, uh, minsan nakakasalamuha mo. Ah, uh, shout out sa lahat. Nandito ako sa Zambales kay Saul ng Gagamot. Maraming salamat kay Yeshua Masia, isang sumusuporta sa akin to. Kay Melo Lucario, kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, at sa mga buo-buo ng team Apo Eric, Apo Chalyn. Kay Sir Tony, maraming salamat sa iyo. Kay Sir Brill, maraming salamat. Kay Sir Joey, mga Master Sergeant po ito, mga pulis.
Oo, siya.
Maraming salamat.
Yung